Tapos, ready na ko siya ilalagay sa sabitan niya.
Kasi may ano ko dito. Ayan. Katatanim lang ng ano ko. Orchids. Tsaka ito, eh, sabi ko din to.
Ay, mga bago pa intawon ning tanom. Mana ni labong, na ni mga gamot. Na intawon mo labong, mo labong. Bago pang tanom.
Today. Ang lahat na natanim ko today. Oh, ito. Yan. Dito to sa likod sa bahay ko. Yung mga talong ko, mainit kasi masyado ngayon, kaya para siyang, ayan, saging. Yan, tinanim kong saging. Tapos ito, saging. Yan, nandoon pa sa unahan. Ayan, saging din yun. Tapos dito, saging. Ito, tambis, tambis, malaki na. Binigyan ako ng kapitbahay. Tapos, ito na siya kalaki. Gitransfer ko agad sa lupa. Ayan yung saging ko. Yan, maliliit pa sila. Katatanim, katatapos ng tanim. Yan. Salamat na lang kay makulimlim. Ibig sabihin, mag-ulan siya. Oh. Ito yung gulay na ano, para siyang tangkong na dahon. Ayan oh, bagong tanim ko. Pang ano yan? Pang gulay. Katatanim ko lang. Yung mga tangkong. Yan, mga tangkong to. Tinanggalan ko ng dahon para mabilis yung mag-ano, manglabas yung bibis niyang dahon. Pati itong saging. Saka ito yung saging. Marami-rami ang natanim kong saging. Ayan. Ayan.
Tapos yung mga tangad, mga lemongrass ko. Ayan na. Medyo marami na. Ayan, buhay na sila eh. Kailangan pa siyang kumapal. Lilinisin. Ayan. Lemongrass. Tapos tinabihan ko ng malunggay. Kailangan pa siya linisin dito banda. Hindi pa basta-basta na linisan. Nag-ano lang ako sa katawan ko. Kung kaya pa. Ayan, malunggay ko. Kahit maliliit siya. Kasi yung malaking puno nilalagay ko, kinain ng anay, yung termites. Buti pa yung itong maliit kasi nag-ano na siya ng dahon agad. Oh. Ayan. Ito, buhay pa to siya pero hindi pa lumabas yung dahon. Dito lumabas na ang dahon niya, malunggay. Kalagitnaan yung ito hindi pa lumabas din. Pagitna ko yung lemongrass. Ayan, lemongrass. Dami kong lemongrass. Dito lumabas na yung dahon ng malunggay. Oh. Tapos itong malunggay, papaya, malunggay, lemongrass, papaya. Ayan, papaya, lemongrass. Dami akong nilalagay. Ayan eh. Malunggay ko din. Ang dami to. Ito na, ano ko na yung, natanggal ko na yung puno niya, yung bunga niya. Ah, mahinog na siya. Kinain na namin. Ayan, ito yung mga tanim ko dito. Tapos ito, marami akong lemongrass guys. Oh. Lemongrass. Hanggang doon yan. May bunga na din ang tanim kong ano. Ah, may bunga na naman. Iba tong klase. Ayan. Malalaki tong bunga na to. Yan, lahat na may puti na sako, mga iti ng manok, nilalagay ko sa puno ng dwarf coconut. Ito yung mga ano ko. Nakaharvest na ako ng first sa ano ko, talong. Ayan, talong ko. May bunga na siya, pangalawang bunga. Ayan, wala na akong magawa kasi lagi na akong magtatanim ng halaman, mga gulay. Ayan, mga sili ko, marami na siyang bunga. Ayan. Marami na akong nakuha dito. Nilalagay ko sa suka. Ayan.
Ayan, marami na akong naggulay niyan. Ng bahay. Yung sa harapan. Pero yung mga gulay sa tagiliran ng bahay tsaka likod kasi i-safety natin yun. Baka may maduraan siya kung dyan sa bahay malapit sa front mo ilagay. Baka maduraan yung gulay, kakadiri naman. O, ito yung mga ano ko sa halaman na naman. Mga bagings ko para i-transfer ko na lang sila. I-organize ko sila pagtanim pag mabuhay na lahat. Ayan, buhay na sila. Mga bagings. Ayan. Tapos, may ano na ako talong dito. Ito yung ano ko, oh, mangustin, namatay siya. Pero sana mabuhay siya ulit kasi nilalagyan ko siya ng bitsin. May mga talong akong bagong tanim. Ayan, lansones. Yung mga malunggay ko. Katatanim ko lang yan. Buti dito kay nabuhay. Ayan, malunggay ko ah. Buhay na buhay. Tabatsing. Ayan. Ayan. Lansones. Tapos, dito na naman. Ayan, malunggay. Malunggay. Tapos, daming malunggay guys kasi araw-araw maggulay. Tapos ito mulberry. Mulberry. Ayan, mulberry yan. May saging pa dito. Dito, may saging pa din. Itong araw na to, mga 14 na puno natanim ko. Bukas na naman yung iba. Tapos ito rambutan. Kailangan ko pa siyang abonuhan ng tae ng ano, kambing. Rambutan. Ayan. Ang kapayas ko tsaka lemongrass nagtabi na. Ang malunggay ko. Maraming beses na ako nakagulay nitong malunggay ko guys. Mga amiga. Tapos ito, limonsito ko. May bunga na siya. Maliliit pa. Oo, na yan. Yan, maliliit pa. Tapos ito, mulberry na naman. Tatlong puno to lahat. Mulberry ko. May bunga na nga siya.
Bunga niya. Isang. Ayan. Ayan. Mga hanging plants ko. Ayan, hanging plants ko. Tapos ito yung gumamela ko. Yung dati pa, buti na buhay pa siya. Ayan, buhay pa siya. Yung iba, katatanim pa lang. Katatanim pala ng ibang gumamela ko kasi yung dati, hindi lahat na buhay nung iniwan ko. Ayan. Namulaklak na siya agad. Bagong tanim. 3 weeks pa lang siya, namulaklak na agad. Ayan ang mga tanim ko. Ayan ang bulaklak ko. Buti na lang nabuhay na itong parang ikog ng pusa nito pa ang bulaklak. Ayan. Mga bago pang tanim yung iba. Yung mga bago pang tanim. Yung iba ko, malaki na, marami ng bunga. Ilang beses na siya nakabunga. Yan ang tanim ko. Ayan. Pag mamulaklak na yan lahat, yan na lang inaantay ko. Maganda siya tingnan pag mulaklak na lahat. Ayan, namulaklak na kaagad yung ibang tanim ko. Ayan. Halos yellow lahat itong mga bulaklak. Ito yellow din ito ang bulaklak niya. Ayan, mga yellow.
Tapos itong mga ahito, ano to siya, marigold. Oh, hindi yan marigold. Ano to tawag nito? Halo to sila. Orange taka yellow pag magbulaklak. Ito yellow ang bulaklak niyan. Ayan. Ayan, yellow ang bulaklak nito. Na parang bell. Yan, mga sweet honey. Tapos, peace lily. Yan, pag lumalaki na yung mga peace lily ko, yan. Magbunga na yan sila. Tsaka honey. Magbulaklak na sila. Yan na lang inaantay ko. Okay, yun lang. Update. Salamat sa panonood. Salamat, salamat.